Pagkabuo rin ng naturang Christian Extremist Group o mas kilala sa tawag na Ilaga. Ang grupong Ilaga ay natatag at binuo ng isang personaheng nagngangalang Feliciano Luces Senior o mas kilala sa tawag na Commander Toothpick. Pangunahing pakay ng grupo ay ang ipagtanggol sa mapang-abusong Moro Rebels ang mga Kristiyano sa bahagi ng Central Mindanao. Sa palaran ng mga panahong iyon ay ang kinilalang si Feliciano Luces Senior na galing pang Antique, kanlurang bahagi ng Visayas Region. Ngunit ng isang samahan ang mga naaaping Kristiyano kung saan pinamumunuan ito ni Feliciano Luces Senior o kilala sa bansag na Commander Toothpick. Sa simula ay nasa pitong personahe lamang ang grupo na binansagang The Magnificent Seven na kalaunay dumami kung saan karamihan umano sa mga sumapi dito ay ang mismong mga nakaranas rin ng pang-aabuso at panghaharas na kadalasan ay lahi ng mga Ilonggo at lumad na Tiduray sa Central Mindanao. Nabansagan ang grupo sa tawag na Ilaga nang dahil na ihahalintulad ang katangian ng mga ito na para bang ilaga o daga sa Tagalog, kung kaya't ayon pa na ang kahulugang Ilonggo Land Grabbers ay isa lamang umanong imbento kung saan hindi talaga ito ang tunay na kahulugan ng pagkabansag ng samahan sa pangalang Ilaga. Kinilala ang Ilaga na walang kinatatakutan o kinasisindakan ng dahil sa umano'y nagtataglay ito ng anting-anting at kapangyarihan. Isa sa mga ginagawa nilang anting-anting ay ang mismong tenga at utong ng kanilang kalaban kung saan ginagawa itong kwintas na umano'y nagbibigay kapangyarihan na di sila matatamaan o matatablan ng bala. At nang dahil tila dihado ang mga rebeldeng Moro na kalabanin ang bangis ng Ilaga, dito na sila bumuo ng pangontra kung saan tinawag nila itong Black Shirts na nakabase sa Cotabato at ang Barracudas na nakabase naman sa Lanao. Ano pa ang samahan ng Ilaga kung saan sa una ay naging kalaban sila ng batas na kalaunay naging kaanib rin. Ito ay nang malaman ng administrasyon na ang layunin pala ay ang sugpuin ang lumaganap na Moro insurgency sa Central Mindanao. Kung kaya't sa ilalim ng Administrasyong Marcos, naging paramilitary organization ang grupo ng Ilaga kung saan kaanib nila ang nooy tinatawag na Philippine Constabulary na nakadeploy sa Central Mindanao. Pangunahing layunin ng naturang sanib puwersa ay ang pigilin at supilin ang pausbong na opensiba ng mga rebeldeng Moro. Dito na naging bahagi ang grupo sa tinatawag na Civilian Home Defense Forces o C H D F kung saan inarmasan na sila ng mismong pamahalaan. At sa paglipas ng panahon ay naging epektibo ang samahang ito na naging dahilan sa unti-unting paghina sa puwersa ng pausbong na Moro Rebellion sa naturang lugar. Ngunit kaya't dito na rin unti-unting nasipak ang grupo na kalaunay pinamumunuan na ng iba't ibang commander kung saan may tinatawag ng pulahan, itiman at mismong putian. Ngunit ang grupong ito ay pawang miyembro pa rin ng Ilaga kung saan pangalan lamang ang naiba.